kani tingog na pud ni si Gold Digger ni, si Gold Dilak. Dili daw kuno obligation sa mga anak lagi daw ang magbayad lagi na utang na luob lagi daw. Di lagi daw kuno utang na luob sa mga anak nga gibuntis sila nine months ana gipadako sila gipeskwela sila. Dili lagi daw utang na luob sa mga anak dito sa ginikanan. Kay obligation man daw kuno sa ginikanan nga peskulahon ng o kanon o unsaman ang mga anak so karon wala mo giobliga pero pagbaton baton pud in taon mo pamatasan duha maura man na wa man mo obligaha nga buhion ang pamilya ni unsana, na kanang duhang imuhang uyab na pong walay buot no wa mo obligaha ang kuan lang sa inyo ha magbaton mog pamatasan ba respeto ko kag sa respeto og ayaw nagdala ha ang culture culture anang Australia kay Pilipinas ni dili ni Australia didto lang na sa Australia i apply ng imuhang nahibaw ang culture culture dira mingon ingon pag ang culture dili sa Pilipinas oy magbuot ka mao man ni ang culture dire imuhang usbuhon uy kinsa ka para usbuhon ni mong culture din Pilipinas uli dito sa Australia o dito ka maggamit ano yung mong culture culture ayaw din sa Pilipinas ay kalami yun yung lamit tubuhon lubot ni mo eh